Hello po mga anang, mga anong. Narito po ako sa papuntang kay Jaysica. Ito po, may dala po tayong saging. Ano? <clears throat> Ah, bayabas. Ayun siya. Oh. Ayun, nag-aabang. Ano, Jaysica? Ah. Lapit po tayo. Alam ko gustong gusto niya tong bayabas. Kaya dito lang natin ilalagay. Ito po. Bubuhos natin dito. <laughs> Ayan, oh. Mukhang susugod na agad ah. Ito po, oh, bayabas oh. Ayan. Lalaki. Ayan po. Teka lang. Dali. Buhos natin sa dahon para paglapit niya. Ayan po. No. Namimiss mo nang kumain ng bayabas? Teka, tanggalin ko yung tali mo ha. <clears throat> Yan. Tara. Oh. Dali. <laughs> Ayan. Oh. Kain ka ng bayabas. <laughs> Ito. Ito. Bayabas yan. Oh. Mga anang, mga anong, panoorin po natin kung paano kakain ng bayabas itong si Kalabaw Jaysica natin. Ayan oh. <laughs> Halos. Oh. <laughs> Nag halos isubo mo lahat. Ano ba? Mm. Oh, no. Maputik nga lang. Bunsod po ng maulan dito. Ayan. Tanggalin natin itong dahon. Panoorin po natin.
Ito, kita ba tayo? Ayan, saan ba? Ah, nasilip nga. Yun. Parang hindi. Dito na lang. Yun na. Ito. Lalaki oh. Paborito ng kalabaw natin itong bayabas. Minsan pag season ng bayabas dito, ito ginagawa naming pasalubong sa kanya. Oh, subo kita. Ayan. Halos sa ano na, damuhan. <clears throat> Oh. Simot na. Ito. Ayan. Mm. <laughs> Nagpapasubo. Ayan. Ito pa oh. Wag na yung dahon. Na. Ito, ito. Mm. Oh, pagmasdan yung mga anang oh. Ito. Ayan. <laughs> Yun. <laughs> Tika lang. Urong ka doon. Oh, patingin ng ipin. Ah. <laughs> Ito pa. Tika. Usog, usog, usog. Oh, ayan na. <laughs> Muntik nang makagat yung kamay ko. Yung daliri. Huwag na yung dahon ha. Oh, naghahanap pa. Yeah. Ubos na ba? Ah. Yung dahon. Ito. Lasa. <laughs> Teka lang. Oh. Teka. Ipakita natin sa camera. Mm. Ito. Eh, see? Ayan oh. Oh, patingin. Oh. Magpasalamat ka ha. <laughs> Ito po, mga anang, mga anong, si Jaysica na ang takaw kumain ng bayabas. Oh. <laughs> Hmm, tama na yan. May mga putik-putik yung ulo niya. Ito. Minsan naka dapa o nahihiga sa damuhan na may putik. Oh, sige po. Oh, selfie ako. <laughs> Ano? Oh, magpasalamat ka. Ah. Ayan oh. Bye-bye na, bye-bye. Oh, sa susunod naman. Mm. Mm. Update ko po kayo kay Jaysica. Ayan po. Kain ulit kami ng bayabas. Mm. Oh, sige, ayan po yung napier na madalas niyang tinititigan dito. Ayan. May mga bata. Ito. Okay na tayo, Jaysica. Tapos dito ka lang iiwan ha. Dito kita itatali. Ayan pa. Kailangan natin tatali si Jaysica para hindi gumala. Minsan kasi naglalayas. <laughs> O, sige na. Solve na sa bayabas yan ha. Oh, bye-bye. Sa susunod naman po. Oh, diyan ka lang. Hmm. Diyan ka lang. Oo. Bye-bye na.